Hi, good morning guys. Welcome to my channel. <laughs> Andito na naman ako mangungulit sa inyo. Sana manood kayo sa aking video. Salamat po. Kung hindi po kayo nakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell button para notify po kayo pag may upload pa akong bagong video. Salamat po. Ito po yung aking rosemary. Rosemary plant. Lagyan ko po siya ng coffee. Bigyan natin siya ng coffee ng pataba. Try ko lang lagyan kasi ito, bigay ito ng kaibigan ko. Galing sa kanya. Ayan ang aking rosemary. Yan. So, medyo malaki na siya kasi nung binigay siya sa akin, maliit na maliit. Ngayon, lumaki na siya. Ngayon, naisipan ko, lagyan siya ng pataba. Ang pataba niya ay gusto kong ilagay itong coffee. Si coffee. Okay. Yung ano ba, yung barako na coffee ba ito? From Jamaica ba ito? Origin. Origin. Saan ba galing ito? Made in Brazil. Okay. So, patikman natin siya ng ano, ng coffee. Ito guys. Lagyan natin siya ng coffee para siya ay tataba din. Katulad ng may alaga, mataba. Joke. <laughs> Ay, nako. Ayan. Ay, ang dami na. Tama na yan. I-ano ko na lang. I-spread ko na lang siya. Ayan. Sana hindi siya mamatay kasi may napanood ako na ano ganito. Hindi naman rosemary yung plant niya. Pero nilagyan niya ng coffee. Ako, imbento lang. Try ko mag-invent kung pwede siyang lagyan ng coffee. But anyway guys, sana hindi siya mamatay kasi galing to sa kaibigan ko. Inaalagaan ko siya. Gusto ko siyang idalhin sa Pilipinas kasi guys, kung di nyo pa alam, mahilig po ako magtanim-tanim. Kaya pag ako nag-for good sa Pilipinas, gusto ko meron akong kapirasong lupain na pagtanim-taniman ng mga gulay, mga halahalaman, yung mapapakinabangan, ganon. So, yan. Lagay ko nito kutsara dito kasi every time ito na lang ang paglagay ko. Ayun. Ay. Na, ano siya. Yan, salamat. Salamat guys sa panonood. Ito na siya. <laughs> Thank you guys sa panonood. Thank you po. Salamat. Bye.